Dito ka, Mara.
Labas muna tayo.
Ay, wala pa ba?
Hi!
Ay, kakatok pa pala. Excited.
Hi, Sir Mark!
Hi! Good afternoon!
I would like to introduce to you Miss Janna, ang ating aggressive buyer.
Good morning! Good morning!
Hindi ko na po ito pakawalan kasi na-interview ko na itong maigi.
Oh, ay, wow. Mm-mm.
'Di ba? Na-interview ko na itong maigi at kailangan niya po talagang maibili ang kanyang pera bago pa kung bago pa utangin ng iba, no madam, no?
Yes po. Nice, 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 nice. Yan ang gusto ko. Lumalapit mismo yung buyer.
Alright.
So, ito. Alright, madam. Ma'am Janna.
Yes po.
Ano po ba yung binibili niyo? Ano po ba yung gusto niyong bilhin, ma'am?
Mm-mm.
Gusto ko po sana yung two bedroom.
Two bedroom, meron kami yan, ma'am. Ayan, sa light.
Magkano po ba per square meter?
Per square meter natin ngayon, ma'am, yung
Zonal value po ba siya?
ano, yung zonal value, pumapatak siya ng 128,000 per square meter.
Ah, okey.
Pero yung ano nito, ma'am, yung commercial market price niya, medyo mataas-taas.
So, ilang square meter yung two bedroom niyo?
Ano siya, corner unit po siya, 30, 32 square meter to be exact.
Corner.
Ayun.
Okey po. So, how about sa amenities?
Amenities.
Opo.
Ayun, pwede ko kayo i-tour doon, ma'am. Pagka ready na kayong bumili, ganyan. Tapos,
Bibili na nga siya eh.
oh, ready, ready na.
Bibili na ako, oo, naka-ready na yung ko.
Ah, ready, ready na kayo, no?
4.5 yung budget ko.
Bili na yan.
Pasok ba?
Kape po ba?
Pasok ba siya sa ano ko?
Sprite?
Pasok ba siya sa pasok ba siya sa two bedroom?
4.5 sa budget. Ako, pasok na pasok yan, ma'am. Pasok na pasok. Ano yan? Ah, ano, yun na yun talaga. Hindi ko na talagang kayang babaan yun. Kasi ang ano nito, yung buyer kasi nito, parang ano siya eh.
Seller.
Ay, yung, yung seller kasi nito, parang desperate. <laughs> Gustong-gusto na niya talagang ibenta.
Okey. So, how about how about sa accessibility po?
Accessibility, kung familiar po kayo dito sa Light Residences, nakalink talaga siya sa Boni MRT station. So, pwede mong ma-reach yung eh, any part of Metro Manila. Pwede mong mapuntahan through MRT.
Okey.
Ayan. Taga saan po ba kayo kasi ngayon, ma'am?
Ngayon po nasa ano kami, sa Mandaluyong din kami.
Hmm, so 'pag na nabili niyo yung property, sino titirhan niyo po ba, gagawin niyong investment?
Investment po at the same time makatirahan po muna bago siya ipa paupahan, gano'n.
Oo.
Puwede po ba yung Airbnb sa inyo? Applicable po ba yun sa inyo?
Airbnb actually 'yan yung
Pwede.
'yan yung wala.
Pwede.
<laughs> Wala tayong Airbnb kasi mahirap mag-manage ng Airbnb.
Pwede. Hindi, pwede.
Ha?
Pwede kayo na ang magmamanage nun.
Oh, pwede daw, pwede pala.
Pwede, pero kayo na ang magmamanage.
Pero puwede siya sa ano niyo, sa condominium niyo, puwede yung Airbnb?
Oo, pwede yung Airbnb sa Light Residences.
So, magkano yung breakdown ng total contract price?
Ayun, kung magkano yung yung budget niyo, ipapasok na natin dun kasama na yun, wala na yun.
Ma'am, baka gusto mo may parking din.
Oo, wala ng wala ng hidden charges yun.
Sa sa parking magkano? Anong floor?
Sa parking natin meron tayong one point 1.3 million, yes.
Okey.
Meron ba? Parang wala akong makitang parking dito, ah.
Lowest floor.
Meron, oo nga 1.6, sorry 1.6 siya.
1.6.
Pero yun na yun ma'am, ah, fixed price na yun walang oo.
Fixed price na wala na siyang taxes. How about doon sa 2 bedroom, kamusta yung taxes doon?
Ayun ma'am, yu yung 4.5 yun na yun yun, oo.
Tax din. Okey na yun.
May kasama dun yung taxes na.
Taxes.
Oo, wala ng hidden charge yun, all in na yun, oo, all all in na po yun.
Transfer of title, gano'n? Okey.
Wala wala na kayong aasikasuhin, titira na lang kayo, kailan mo ba gusto mag-move in na?
Kamusta naman po yung Kamusta naman po yung bare unit po ba siya may wi or may mga freebies po ba kayo like TV or appliances?
Actually ano siya ma'am, may mga ga meron na pero mga second hand na yung mga gamit doon, so
Okey. How about po sa ceiling, wala naman po siyang issue like kailangan pong palitan, gano'n?
Actu well-maintained po yung unit na yun. Ah, 'di ba na-turnover siya, so kakilala na namin yung owner, ayan. Friendship namin <laughs> actually yung owner, so gusto na niyang ibenta. Ah
Bakit sobrang mura niyan, sir?
How about po sa
Hmm, sobrang mura talaga yun.
Wala bang mahal?
Oo, suicidal.
Sa community naman po, safe naman po ba yun?
Baka may issue yan, ah.
Ah.
Oo, like that.
Bakit sobrang mura niyan?
Ay naku, wala talaga siya.
Sa community po.
Ang issue lang talaga yung o yung owner, yung seller. <laughs> Mismanagement of financial, oo. <laughs> Sorry. <laughs> Pero ano yun talaga.
How about po sa community?
Kunin mo na 'to ma'am.
Sa community po, kamusta naman po yung community sa loob ng Light Residences?
Yung community sa Light Residences, wala wala akong masabi. Very, very jolly yung mga tao, pero yung yung surroundings talaga friendly, friendly yung surroundings.
Puwede po ba siya sa senior or sa mga bata?
Yes, yes.
Ah, puwede siya, hindi naman siya gano'n nakakatakot safe.
Oo, pwede nga siya sa bakla at tomboy, eh.
Ay.
Wala, wala tayong ano doon. Kahit sino pwedeng tumira doon. Basta afford yung ba, basta afford tumira, ayun.
Okey. Safe naman po yung bata gano'n kung
Ay, yung ano safety ng safety ng bata.
About safety.
Kung nasa common area, meron tayong mga security guard. Pag sa naliligo, meron tayong mga tagabantay sa pool, mga
Okey.
Sir, magkano reservation?
ganon. Ang reservation lang po natin dito ay 20%.
Oo, magkano po ba sa reservation? 20%.
Down payment yun.
Yes, 20% down payment. Ay, 25, magkano bang reservation?
100,000.
100,000 reservation, <laughs> sorry. 100,000 reservation siya.
100,000.
Ma- Ma-apply ba yun sa 4.5, sir?
So kung Sa 4.5 kasali na ba yun du kasali
Yung 100,000?
Yes, deductible siya sa 4.5.
ba siya sa Sa 4.5 kasali na siya dun.
Yes. Oo.
Okey, so ano pa yung masasabi mong disa yung advantages kapag kinuha ko 'yan ngayon?
Pag kinuha mo to ngayon, kunin mo na siya kasi pag pinatagal mo pa siya, yun na talaga yung advantage nito eh. At nag-iisa lang tong offer na to. Nag-iisa lang talaga siya. Yung mga ibang units namin, matataas na siya, parang kaano na siya ng light 2, di ba? Kung ah, familiar ka sa light 2, yung bagong tinatayo, katabi lang ng light 1.
12 million.
1, 6 million na yung pinakaba, 6.8 million na yung pinakamababa, studio lang yon.
12.
Wala pa yung title. Ito, titled na to.
Titled na?
Oo.
Mga tax dec, ano, okey naman siguro yung dating owner niya wala naman siguro magkakaroon problema, okey yung mga
Yung wala, updated yung ano nito, updated siya. Parang ano talaga siya, parang nangangailangan talaga yung seller kasi.
Mukhang ready na si ma'am na bumili.
Oh, ano?
May dala po ba kayong two government issued IDs?
Mhm.
Meron po.
Ah, sige. Married ba si ma'am?
Ayan, ilabas niyo na.
Baka mukhang minor pa po si ma'am.
May
Ay hindi po,
Bawal po bumili ang bata.
ay, ay, ilang taon na po ba kayo?
working young lang po.
Ilang taon na po kayo, ma'am?
Saan, ma'am, saan ba galing yung pera mo?
22 years old po. Ah, kasi may business ako, may mga family business gano'n kaya
Wow.
Mm.
kaysa naman magwaldas ng magwaldas sa mga hindi naman mapapakinabangan in the future, so sabi ko, invest ko na lang siya sa condominium.
Ay, that's correct. Wow.
Ilan pong bintana niyan, sir?
Oh.
Isa, dalawa, dalawang facing EDSA, tapos isang facing light 2.
Ang aircon po niya.
Ang aircon po nito ay dalawang window type aircon.
Okey, sa dalawang bedroom.
Mm.
How about sa ano sa sa ano po, sa sa sala?
Lahat gumagana. Ref gumagana. Yung sa sala, meron siyang ano, meron siyang fan, ceiling fan, meron siyang ceiling fan.
Fan?
Fully furnished siya actually.
Fully furnished, okey.
Yes. Fully furnished.
Ayos. Close na.
Okey, close na. Sige, ah, kunin ko na.
Congratulations.
Alright! Ready mo ng commission.
Congratulations.